May kabuuang tatlong daan at siyamnapu't tatlong cadet aspirants ang kumuha ng Philippine Military Academy Entrance Examination sa covered court ng Aurora National Science High School sa Baler, Aurora, noong ikatatlumpu ng Setyembre hanggang ika-isa ng Oktubre. Nabatid na ito ang unang beses sa kasaysayan na nagkaroon ng P M A exam sa Baler sa pamamagitan ng pagtutulungan ng P M A Proctors Team at Public Employment Service Office. Ang P M A Entrance Examination ang unang hakbang upang mapasama sa selection process para maging kadete ng nasabing leadership school sa bansa. Ayon sa pinuno ng P M A Proctors Team, P M A Academic Staff for Communications, Electronics and Information System at kasalukuyang Deputy Department Head of Information and Technology Corps Professor na si Major Christine Valerie Cruz, ang pagiging P M A Cadet ay isang pribilehiyo sa mga nagnanais na maglingkod sa bayan bilang opisyal ng Army, Air Force at Navy na may specialist professional training for military at libreng matrikula. Kapag nakapasok sa academy ang isang kadete, mayroon itong full scholarship mula sa gobyerno at may tatlumpu't walong libong pisong monthly base pay na matatanggap, libreng board and lodging, uniform, pagkain at iba pa. Kapag nakatapos naman ang kadete ay mayroon itong degree na Bachelor of Science in Management, major in National Security Studies at sa panahong makomisyon ito ay magiging tinyente sa Armed Forces of the Philippines. Pinasalamatan ni Major Cruz ang punong bayan ng Baler na si Mayor Rhett Ronan Angara sa imbitasyon sa kanilang grupo upang madagdagan pa ang mas dumaraming mga kabataan ng Aurora na nakakapagtapos sa Philippine Military Academy.
Uh, P M A entrance examination that is conducted in Baler, Aurora, because we are trying now to reach out that we will be having our exam centers in each of our, uh, province. And we are proud that, uh, there are several graduates already of Aurora from the academy.
Una rito, nagsagawa ang P M A Proctors Team ng courtesy call sa lahat ng punong bayan ng Central Aurora at kay Governor Christian Noveras na sinundan ng information drive ukol sa requirements at qualifications upang makapasok sa academy. Mula dito sa Aurora, ako si Donna Rose Angelica Balas, ang inyong kaugnay.